Hi mga miss! Super late upload na naman nga ito. Ito ngang video na ito ay kaganapan pa nung May twenty-eight twenty-nine recognition nila. Namiss ko nga mag mini vlog at medyo matagal-tagal na nga rin hindi nakapag-upload. Medyo nagka-problema nga lang ng konti pero sabi pa magpapahinga pero never titigil.
Load.
Ito ngang araw na ito ay nauna nga yung araw ng recognition ni Bunso. Akala ko nga ay magsasabay-sabay silang tatlo pero hindi pala, mauuna pala kay Bunso bago sila kambal. At pagkatapos nga namin magayos-ayos ay lumarga na nga kami, hinatid na nga kami ni Dada. Nakakatuwa nga lang, buti nga't marunong-runong na nga yung isa kong kambal at siya na nga lang ang nagayos ng buhok kay Bunso. At nandito na nga kami kung saan gaganapin ang kanilang recognition. Fast forward, maya-maya nga lang ay kami na nga yung aakyat sa stage at tinawag na nga si Bunso.
Cris Antonette T. Piquet.
Napapaisip na lang ako, bakit ang dali-dali ng mga bata ngayon ma-honor samantalang tayo noon sa panahon natin parang hirap na hirap tayo maging honor. Ako lang ba? Este, ako lang ata. Anyway, congratulations again kay Bunso, kay Cris Antonette. Fast forward, kinabukasan naman ay recognition naman nila kambal ni Ariana and Ayesha. Ang araw na ito ay para sa mga grade ten na magmo-moving up. At sobrang nakakatuwa lang talaga at may mga honors na naman nga sila.
Congratulations to leaders.
Pero para sa ating mga magulang, hindi naman natin pinipressure sila basta't kung ano lang ang kaya nila, susuportahan natin sila. Iba na talaga ang panahon ngayon at sobrang seryoso sa kanilang pag-aaral. At nakikita naman natin na ginagawa nila ang lahat para sa kanilang pag-aaral. At sabi pa nga, hindi porkit mahina ka sa klase, eh wala ka nang mararating. Samahan lang ng sipag, tiyaga, diskarte at sakripisyo at syempre huwag makakalimot laging mag-pray para tayo magtagumpay sa ating mga pangarap. Anyways, congratulations again kay Ariana, Ayesha at kay Bunso. Sobrang proud kami sa inyo, parang kailan lang mga elementary pa lang kayo pero ngayon si Bunso going to grade ten na at si Kambal naman ay going to grade eleven na. Thank you ulit sa mga flowers, Ate Krisa. Again, congratulations sa inyong lahat. Good luck to your next journey. Shout out nga pala sa mga classmate ni Tonet, nakakatuwang mga bata.